Good morning mga langga! So today magluluto ako ng aming lunch. Ang aming ulam today ay yan, sinigang na baka. So ito yung mga gulay. Yan yung aking panggisa. Tapos pinalambot ko na yung baka kanina doon sa aking lutuan na kahoy. Kasi kapag dito ko siya palambutin sa gas ay madaling, para lang makatipid sa gas. So, yan yung sabaw. Tapos yung pinalambot kong baka. At so, mag-start na tayong maggisa. So, ayan. Pag magluluto kasi ako ng sinigang na baka or kahit na anong sinigang, gusto ko siyang ginigisa. So, unahin ko yung bawang. Tapos, yung sibuyas. At yung ating kamatis. So, hintayin lang natin na medyo maluto yung lumambot yung kamatis. Saka natin ilalagay yung susunod nating ingredients. So, ayan, malambot na yung ating kamatis. Isusunod ko na itong karne ng baka. Malambot na yan kasi pinakuluan ko yan doon sa aking lutuan na kahoy. DIY, nag-DIY ako ng dapugan. So, para pagka may mga palambutin is doon ko kukuluan sa lutuang kahoy. Ayan. Next ko naman po yung sabaw. Tinanggal ko na yung mga impurities nito, yung mga nakalutang na pag nagpapakulo ka, di ba mayroong mga lumulutang na buo-buo. So, tinanggal ko na, ni-strain ko. At yan, malinis yung sabaw niya.
And dagdagan lang natin ng sabaw. Ayan. Kasi gusto ng mga anak ko tsaka ng asawa ko ay sabaw talaga. Every time nakakain sila, kailangan may sabaw yung kanilang meal. Ang panganay ko ang may request nito kasi gusto niya talaga ng sinigang na baka. Okay. So, hintayin na lang natin yan na kumulo. So, takpan muna natin siya. Ayan. At habang naghihintay tayo, papakita ko naman sa inyo yung aking nasabing DIY na lutuang kahoy. So, tara. Yan yung aking labahan. Yan yung aking alagang manok. Nadala namin yan sa Rizal sa Holy Week. So, yan ang aking pinapakain. Kinadkad na kangkong at kanin. Ito yung aking lutuang kahoy. Yan. O, diba? Yan yung kahoy ko, ubos na. So, naglagay ako dito ng, ano to eh, galing to sa bakal sa tricycle ng asawa ko. Itong bakal. At hindi naman niya magagamit. Yan yun sa ano ba tawag doon? Nilalagay doon sa may, sa inapatan sa gulong. Tapos, yung lumang sakalan sa stove. Tapos, pinatungan ko nito para hindi siya mauling yung buong kaldero. So, yan. DIY. Kasi ito, ang lumang patungan to ng aking stove. Since, ano na siya, kalawangin na siya. At hindi na siya ganun kagandang tingnan. Nilabas ko at gumawa ako ng patungan naman ng stove. At ito yung nilabas ko, yung layer na yan. Dito ko nalagay ang mga kahoy at yung mga kailangan sa pagluluto. Yan. At ito naman ang mga pinagkainan ng asawa kong mani. Hindi ko yan tinatapon kasi pwede yan pang pausok ba. Pag sa lamok. Maraming lamok.
So, yan. Ayan pa, meron pa akong reserve na kahoy. So, ito ang likod ng kapitbahay ko. <laughs> Yan. At, so, balik naman tayo. Yun ang aking chicken. Pangalawa na yan. Yung dinala namin sa Rizal. May sisiw na. Dinala namin last year. So, balik naman tayo. Ito yung ginawa kong kalan. Kalan. Patungan ng kalan. Yung pinalit ko doon sa ano, yung layer na patungan nito dati. Yun ang ginawa kong dapugan. Tapos, yan. Ano to eh, lamesa to. Tapos, medyo napabayaan nasa sa labas. Tinanggal ko yung mga parts. Hiningi ko to dyan sa kapitbahay ko. Sabi ko, kaysa naman hindi mapakinabangan at mabulok, gawin ko na lang lamesa dito. Tapos, ang pinatong ko dito is, nagpatong ako ng kahoy. Tapos, para maging okay, maging presentable naman tingnan, is nagpatong ako ng tiles. Kasi marami kaming tiles na ganito. Sobra doon sa yung nagpa-tiles kami sa aming CR. May dalawang box pa yata o tatlong box na sobrang ganito. So, ayan. Inano ko, pinatong ko siya. So, yan. At ito yung aking tinulutong, yung ating sinigang na baka ay kumukulo na yung kanyang sabaw. Ayan, bago ko ilagay yung mga gulay, ilalagay ko muna itong pangpaasim. Pangpaasim, gumagamit ako ng isang malaki na original sampalok at saka isang maliit na sinigang. Kapag sa baboy naman yung niluluto ko na sinigang ay naglalagay naman ako ng gabi. Ayan. So, ilagay natin yung ating sinigang powder. Tapos susunod ko naman tong sinigang powder na gabi. Ayan. Kasi kapag ito lang, sinigang na ganito lang is hindi siya ganun kaasim. So, tikman natin kung maasim, kung tama yung asim niya. Okay. Maglalagay naman ako ngayon ng patis.
So, isusunod na natin itong, sinabay-sabay ko na yung, isasabay-sabay ko na yung labanos, okra at sitaw, tapos yung 3 pirasong sili pangsigang. Tapos, ilagay ko na rin tong kangkong kasi ayoko sa kangkong na yung makunat, <laughs> yung matagal-tagal din kasi to siyang maluto. So, sabay-sabay na yan sila. Tapos, ayan. Hintayin lang natin siyang kumulo ng kaunti. Halfway through, halfway cook lang siya kasi mamaya bago kumain, papainitin ko ulit. Ay, bakit ako? Hindi ako. So, yan. Medyo angatan natin ng konti kasi aapaw yan eh. Pag kumulo-kulo na siya ng konti, tsaka ko lang siya is i-close. Tapos, mamaya ulit, pakukuluan ko ulit siya bago ihain pagluto. Paghain, kumain pala. Ano ba yung mga pinagsasabi ko? <laughs> So, ayan, kumukulo na siya. At hindi pa yan luto ang gulay. So, papatayin ko na yung apoy. Maluluto siya sa sarili niyang init. So, kasi mamaya, bago kami kumain, paiinitin ko ulit. So, para hindi ma-overcook masyado ang mga gulay. So, mamaya-maya pa kami magla-lunch. Ayan, luto na yung ating sinigang na baka. Gutom na yung <laughs> aking panganay. Kagigising lang kasi work from home siya. So, hanggang madaling araw ang work niya. And ganitong oras ang kanyang gising para kakain. Lunch and breakfast na yan magkasama. So, dalawang sausawan ang ginagawa ko. Pang maanghang at hindi maanghang. Yan ay lalagyan ko ng patis. So, ito ay lalagyan ko ng sili and patis.
Malakas kami sa patis kasi ang patis talagang ito yung pinangtitimpla ko. Ano ko na to, umapaw lang. <laughs> Kasi habang nagagawa ako ng sausawan. So, yan yung ating gulay. Tamang-tama lang kanyang pagkaluto. So, lagyan natin ng ating malukong. Ayan. Lagyan natin ng meat. Ayan yung karne. Ayan yung mga gulay. Sobrang lambot ng karne niyan. 1 kilo ang binili ni Mister na baka. Pero hindi ko siya nilahat. Kasi gagawin ko namang tapa yung kalahati. So, maghapon na sa amin to, ulam. Lunch at dinner na namin tong ulam na to. So, yan. Tapos yung ating sausawan na maanghang at hindi. Next! De!
Baka to?
Oo. Daddy John. Ay, ay, sorry.
Ah! May palabas na
Sige.
No?
electric fan.
Dito pa. Kumari pa.
Ayan, yung aking mag-ama.
Ano yan? Live yan?
Hindi. Yan yung aking panganay at yung aking...
Bago cellphone ah.
Ayan, kaya ako nakakapag-vlog. Nakakapag-vlog na.
Bago cellphone ah. Boghams!
Oo, ito yung luma, oh. Oh, diba? <laughs> So, thank you. Kaya pinaglutuan ko ng baka. <laughs>
Di ka ako namalengke kanina. Sabi ko, ano kaya bibilhin ko?
Ay,
Ano kaya bibilhin ko? Makapagbaka, hindi naman yata ako. Tapos, muntik na yung Bernice. Dalagang bukid mo. Aawa lang niya. Nakawala si ano, Mokong. Sabi ko, pumunta rito sa baba namin eh.
yung bunso, wala dito. Kasi, may mga inaasikaso.
Ganda baka ngayon, mi ah. Ano?
Hmm?
Dapat bibili ko na to kanina eh. Lahat eh. Worth 600 lang eh. Yung ayoko ng patapyas eh.
Sarap. Parang hindi naman eh.
Sarap.
Malambot?
Sa kahoy lang to.
Oo. Yan. Para makatipid sa gas.
Me here.
Pag may natira doon sa ating kuryente, bibili na ako, order na ako ng ano. Yung use gas, use oil.
Kain po tayo. Hindi ako kita.
Sakto lambot ah. Konti pa ah. Konti pa init pa na ito. Corn beef na to.
Lambot ba?
Oo, lumambot sa kahoy.
Mm.
Ilang oras?
Pagdating mo, anong oras ka ba nag-ano?
Niyaya ka yung sinanang.
Mm.
Mag-almusal. Niyayaya kita.
Mm.
Tapos pagbalik ko doon,
Mm. Puro laman, walang buti walang litid. Ganyan, oh.
Pero sa yung baka ng Japan, mas pinapaboran nila yung mga litid-litid na yun.
Nagawa naman nila yung soup.
Ano yun? Kobe? Ha? Busog pa talaga ako.
Ito pa, ano naman ah. Kuhan mo na natin. Ayoko na. Bye-bye mga katoda. Kain na kami. Ulitin ulit.
Bye-bye! Ano?
Like, comment, share, and subscribe. Follow nyo siya sa Facebook ha. At sa YouTube, subscribe kayo. Bye-bye mga katoda.